Okay mga, mga idol, pangalawang idea. Pag na-slope nyo na ang taas, pag na-slope na ang taas, unang slope, magkakat naman kayo ngayon. Iwan nyo yung berm mga idol. Yan mga idol, iwan yung berm, yung benching na fifty, iwan yung fifty na benching. Ayan mga idol. Ayan, ganyan, ganyan mga idol. Ayan mga idol, sabay cut, ikat ng ikat yan, pababa ng pababa. Hanggang tatlong metro lang tayo, sabay trim. I-trim nyo ng i-trim yan mga idol. Yan, ikat hanggang mag-flat lahat. At para ito sa mga baguhan, nag-uumpisa pa lang, at mga veterans na hindi pa nakaranas ng ganitong trabaho, manood kayo mga idol. Tignan nyo maigi para matuto kayo mga idol. Ayan, tayo nakalalayo-layo na. Sobrang tigas. Naku po, ay talagang mapaihi ka talaga mga idol. Yan, medyo matigas, kaya tiis-tiis lang hanggang makalayo tayo ng bahagya mga idol. At babalikan natin dahil kulang pa. Dahil sobrang tigas, mapaihi ka talaga. Ayan, tayo nakalayo na ng bahagya. Huwag lang idamay ang berm para hindi mawala mga idol. Ganyan lang ang tamang pagcutting sa ating mga slope. Yan, para sa mga nag-umpisa at mga veterans na hindi pa nakaranas mga idol, sige lang, patuloy lang sa inyong panonood. Yan mga idol, sobrang tigas talaga. Dahan-dahan lang sa pagcutting para hindi mawala ang ating berm, tinatawag na benching mga idol. Yan, may slope ang inyong gawin. Trim ninyo na maayos. Ito'y mababaw pa, pero kailangan pa natin dagdagan. Yan. Balikan natin mamaya-maya. Doon naman tayo mag-umpisa para lumalim pa ito ng bahagya. Yan ang tamang pagkakating at pagtitrim mga idol. Bago nyo islopin, kailangan malinis na triman para madali ang inyong proseso, ang inyong pag-slope. Estimate ninyo yung fifty centimeter, diyan nyo bawasan, pababa, i-trim ninyo. Yan, ganyan ang gawin ninyo mga idol. Yan, trim ninyo ito. Yan.
Sobrang tigas, kaya tayo ay lumulundag-lundag. Yan. Ganyan lang ang gawin, proseso mga idol. At babalikan natin, lumalim pa tayo ng bahagya para makuha natin yung tamang sukat kung gaano kalalim ang ating kakat bago yung pangalawang slope. Ito yung pangalawang slope mga idol. Maglalalim pa tayo. Ganyan lang proseso mga idol sa second slope, pangalawang slope. Huwag kayo magkakating na walang berm. Iwanan nyo yung berm na fifty centimeter. Okay mga idol. At mamaya, uh, update ulit tayo kung sa ating mga kasunod na mga pangyayari dito sa ating sloping. God bless mga idol.